thank mm -hmm. you inyong Merry Christmas po sa lahat. Ngayon po ay 25. Yep. December 25. December. The 25th of December. December. <laughs> The 25th of December. December. Pasko. Hindi ko alam Tagalog ng 25. 20 ah, 25. Spanyol yun eh. Oh, eh yun eh. Yun ang ano natin. Hindi, no? Kaya ano? Ika-dalawamputlimang uh, araw ng Paskos Disyembre. Pa. Pasko. <laughs> sumama, sama ko kayo sa amin. Na naman? Oo, oh, bakit? Lagi naman eh. Ah, Ang na sumama sa inyo. <laughs> Punta po tayo saan? Sa tayo Pampanga. Kakain ng buffet. Wow. Hindi no? Layo sobra. Dito lang. Mamamasyal na siya lang po. Magpapagawa lang ng tablet. Mainit po ngayong araw. Sobrang, sobrang init. Sobrang sikat ng araw. Kakasilaw. Mainit. Pero at least hindi umuulan. Mas gusto ko yung umuulan. No? Parang snow. Mm -hmm. Di nakakatamad lumabas. Magandang. White Christmas. Wet Christmas sa Pilipinas. Sa abroad, W Christmas. White Christmas. Sa Pilipinas din, W Christmas, pero wet naman. Wet Christmas. Ay, hindi mo yung ano ni Mami. Hala, may regalo. A balik pa gusto. Balik, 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 balik. O, sa ibang araw na lang. Ay na. O, ikot. Iikot lang po kami. Much, much, much later. Quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling them bluff. Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah I think that we've all had enough what keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. sobrang daming decoration so, Pagkailangan Pasko at maliging bagong taong So no, guys, tapos sa po mama mamasyal, naggrocery ng di oras at pauwi na po kami. Maraming yung lang dapat gawin kaso lang. Yung dapat talagang gagawin namin, walang gagawa. Eh, kaya. Yung gagawin talaga namin, walang gagawa. <laughs> eh. Iyan mo. So, yun nga guys, tapos na kaming magpasyal dyan sa all home. Pero, hindi namin nagawa yung dapat namin gagawin kasi walang gagawa. Pero naggrocery na lang kami. Tapos, ngayon, pauwi na po kami. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod. Bye! A few moments later. guys. Katatapos po namin mag sa all home. At ngayon po, saan tayo pupunta? Hindi namin nagawa yung dapat namin gawin. Kasi, wala lang. Wala yung gago. <laughs> Tatry namin sa SM. Pero, dahil nandun na po kami, bumili na rin kami ng mga bagay-bagay na kailangan namin. Sige, mag-ano muna kami guys. Tingin-tingin. Baka may mahanap kaming... If you found the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love. Yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about